So guys, mayong hapon sa tanan guys, mao yung ang sitwasyon sa among pagpauli guys, wala may kasakay kay baha daw, walay tricycle. So mao ni so sa traffic, traffic ayos tanan so padong didto. So ang um, padong diri sa Cebu City is so for traffic jud siya. Tapos padong sa north sa bandang uh, North part of Cebu is wala siya yung traffic kaso lang walay mga sakyanan na nakalusot guys. Where, rame nga nakasakay mi og ni balik na jeep ni. So mao ang sitwasyon padung sa Cebu City guys. Super so, traffic yun na siya guys. So mga padung Cebu na. Andam-andam lang mo sa inyo ang mga biskwit ya kay gutom jud ayo gutom. char. so mao ni guys din sa Lasyon po siya not so traffic but Ah, nakadugay lang na mo is ang mga kalsadang giguba siya guys. Mo mo na siya sa SM Lasyon dapat. So sa SM Lasyon, agregahapon siya yung kalsada mo ni siya hinungdan sa traffic guys kana siyang uh, giguba although wala kay siya sakyanan because mga natrap ang mga sakyanan dito sa Cebu City tungod sa kabaha guys dire medyo hinay lang ang one kay man kabaha so dito sa Cebu City guys grabe jud ang baha so mao ni ang traffic ra diri sa akong naagian. karong adlaw September 12 Ah, uh, hapon ni siya guys, mga 6 kapin. So, natrap ramin diri kay, di, may makagawas tungod sa traffic nga magpuli-puli og gawas guys. So na siya nakagawas na may dinhing dapita o luwas na ko sa traffic guys. Uh, unahan sa is wala na yung traffic gawas sa mga kalsadang ang ipangayo. So mao ni hapit na eleksyon o mao na ilang mga bisyo guys maguba sa mga kalsadang di guba. Gubon para guba. So mao na siya yeah, guys. Maura tong video. So nirihawan na kaistanan. Manadool na ko sa Sabang Danau. So thanks for watching.